Sa mga single dyan, kung di mo pa nakikita ang Eva at Adan mo, eh baka ikaw ang ahas. Kahit magkulong ka pa sa bahay mo, kapag chismosa kapitbahay mo, gagawan ka pa rin nila ng issue. Buti pa yung iba, matataba ang wallet, samantalang yung kapitbahay ko, mataba lang. Bakit hindi gawing herbal medicine ang makahiya? Para may lunas na sa mga taong makakapal ang mukha. Sa panahon ngayon, joke na ang totoo at promise na ang pangluloko. Ang babaeng hindi marunong magluto ay dapat maghanap ng lalaking hindi marunong kumain. Feeling mo maganda ka, feeling mo matalino ka, feeling mo, tama ka naman dyan, feeling mo lang yan. Tandaan, basta ayaw sa'yo ng tao, eh kahit tama mga ginagawa mo, ay mali pa rin sa paningin nila. Malungkot daw yung walang karelasyon, pero di hamak na mas malungkot yung may relasyon na puro communication lang. Ang ipis ang pinakagwapong nilalang kasi pag naglalakad, nagtitilian na lahat. Dati, ang lakas ng kuryenteng dumadaloy sa ating dalawa. Ngayon, mahina na. Tanong ko lang, may nakikikabit ba? Sa mahal ng bigas ngayon, natatakot na akong tumae kasi baka magutom uli ako. Mag-ingat sa mga babaeng katawan ay ulam, pero mukha mangkukulam. Tanggapin mo na lang na ipinagpalit ka lang sa isang taong mula ulo mukhang paa. O, di ba? Asensado na ako. Nakahiram ako ng magarang damit sa punerarya. Sa mga nahihirapan pong i-pronounce ang pangalan ko, eh love na lang po para madali. Barangay election, kilala ka ng kandidato, pag nanalo, di ka kasama sa listahan, ano daw? Mabuti pa ibang tao suporta sa mga content mo, pero family, relative, o friends, wala kahit like.